Hello everyone! Welcome back to another vlog, and in today's video, magbi-video lang tayo ng nakaupo kasi napagod ako doon sa ginawa ko doon sa gilid. Ang daming pusa. Tinigil ko na yung <laughs> ginagawa ko. Natatakot ako baka malaglagan ako. Nag-aawayan sila, naglalampungan or naglalandian. So 'di ba pag may mga pusang naglalandian, hindi mo sila maaawat. Nagulat ako kasi Christmas, hindi kami dito nag-Christmas sa amin. And first time namin yung ginawa. So nagpunta ako sa Pasig or dun sa kapatid ko. And pagbalik namin dito, ang daming pusa, as in. Alam yata nila na wala kami. And kanina, nagwawala yung mga dog ko paggising. Sabi ni Dara, ang dami daw pusa. Pagtingin ko, anim guys, ang lalaki. Natatakot ako pag ganun kasi ang sama ng tingin sa akin. <laughs> Ang sama ng tingin. Kaya sabi ko, bubuhusan ko ng tubig mamaya. Hindi yun sa amin, wala kaming pusa. At tawag dito, pusang gala lang sila. Nandito maririnig nyo mamaya kasi sinusundot ko dahil nalaglag na sila dito sa halaman ko. May nalaglag na isang hoya. Ito oh. Yan, nalaglag. Si Manipurensis. Ang gagawin ko is iriripat ko siya plus lalagyan ko na siya ng trellis. Bibigyan ko kayo ng tips kung paano gumawa ng trellis nang hindi bibili ng mahal. Or meron akong nabiling acrylic trellis. Kung ilan lang peraso yung gagamitin nyo is okay lang kasi ano siya, hindi mabigat sa bulsa. Kasi yung isang trellis na ganito ay nagkakahalaga siya ng I think less than 200 pesos. Depende pa yun sa size. Ngayon, gusto ko lang naman silang itry pero ito talaga yung ginagawa ko. Ang tawag dito, etong nakikita nyo na color white na yan, hose yan ng tank namin or yung fish tank. Bibili lang kayo ng 4 mm na size ng hose. Ano to, malambot. Pakita ko lang sa inyo. Tapos kayo na bahala kung anong isaksak ko nga muna tong aking panghinang. Huwag ko lang sanang makalimutan na may sinaksak ako dito. Nasa pa ako eh. Ayun. Bumili kayo ng ganito muna. Ano ba tawag dito? Alambre. Yung pinakamanipis. Hindi ko alam kung anong size nito. Kasi nung nakaraang bili ko, nung gumawa ako ng trellis ng Hoya, ang ginamit ko is makapal ng konti. Sabi nung napagbilang ko sa hardware, yun na daw yung pinakamanipis. Dalawang size lang daw, isang maliit or manipis, isang makapal. Pero hindi ako naniniwala. Ewan ko sa kanila. Pero carry lang, konti lang naman difference. Lalagay ko lang siya dito. And then eto, pag bibili kayo sa Shopee, sa Lazada, sa TikTok, I don't know kung meron. Bili kayo, sabihin nyo yung wag siyang puputulin. Eto oh, malambot siya na goma, para siyang goma, pero hindi na siya amoy goma. Alam niyo yung ginawa ko kasi before, yung bagong dating to, inano ko siya, hindi naman siya pinaarawan, pero hindi ko muna siya ginamit. Pinahanginan ko lang o inilagay ko lang siya sa isang tabi. And then after a week, ayan na, wala na siyang amoy. Hindi ko kasi alam kung goods ba yun sa Hoya, yung amoy goma. Pero yung mga nauna ko naman, ang lalaki na. Ayan.
Same na same ang itsura kung kayo ay bibili ng acrylic trellis. Pero sa Lazada meron. May nagbibenta na ng acrylic trellis sa Lazada. Bumili ako guys. Tatlo lang. 150 kasi pinakamalaki. Pero mas ano ko yun eh. Mas bet ko yung ganito kasi natatansya ko yung size na kailangan ko. So, ayan. Ganito lang yung paggawa ko. Yan. Tansyahin nyo kung anong size yung gusto nyo. Tapos, saka nyo siya gupitin. May panggupit ako dito. Yung nabili ko before. Ayan o, kinakalawang na. Kahit nilalagyan ko siya ng langis, kinakalawang. Ang ginagawa ko, naglilib ako ng konting space para doon sa aking alambre. Pero pwede din naman sagad yung goma sa dulo. Wala lang. Yung unang nagawa ko sagad sa dulo. Pero gusto ko ngayon, nakalabas yung alambre. Tapos, tingnan nyo yung gagawin ko ah. Pero magre-repot ulit ako. Yung pinakita ko sa, pinost ko na to before eh. Meron siyang milibag oh. Tinirit ko. Alam nyo yung isa na nabili ko. I think, dalawa yata na nabili ko. Naripat ko na siya pero nagkakaroon siya ng mealybugs. Pero konti lang. Kasi ang ginagawa ko, in-sprayan ko siya ng tubig sa hose. Yung dinediretso ko talaga para mawala yung puti. Ay, magputol muna tayo. Magbutas muna ako ng ganito. Use na to. Kasi before, yung hoya ko na nandun sa dulo, ang ginagawa ko, ginaganito ko siya, oh. For example, eto, maliit siya na cup, tapos may tubig to, and then ganyan. Doon sa hindi nauulanan. Ngayon kasi yung mga hoya ko, nilipat ko dito, which is nauulanan talaga dyan sa area nila. So, tinanggal ko. Kaya madumi yung ibang ganito. Hindi ko na sila nilinis. Pinubutas ko lang. Bahala na kayo kung ilang butas yung gagawin nyo. Ako, nilalakihan ko na yung butas kasi ngayon, yung maulan. Maulan dito sa amin eh. Hindi naman yung ulan niya na bagyo. Yung uulan siya ng 3 to 4 hours and then mag-i-stop na siya. Actually, umuulan yan hapon or gabi dito sa area namin. Kaya tuwang-tuwa ako. Nakakalibre ako ng dilig sa ibang halaman ko. Ayun nga lang, feeling ko kaya nagpasukan yung pusa doon sa kabila is lumipad na yung UV plastic. Tapos, yung net natanggal na nila. Yun. Saan po kayo nakakabili ng soldering iron? Kahit saan meron. Sa hardware. Pero mas preferred ko bumili sa online. Why? Kasi may free shipping plus mura lang. Sa Ace Hardware, mahal eh. Mura na rin kumpara sa iba. I mean, mura sa iba. I think mga 200 to 300. Pero sa ano, mabibili mo to less than 100 sa Shopee, Lazada. Yan. TikTok, I'm not sure. Hindi pa ako nakatry na bumili ng ganito doon. Sa nilalagyan ko lang siya ng butas sa ilalim, tapos dun sa gilid. And itong aking mga ginagawa ngayon is more on hoya kasi nag-trim ako ng mga plants, ng houseplants ko doon sa gilid.
Ang dami. Naumay ako guys. Ang dami. Talagang nilinis ko yung halaman ko. Kaya lumuwag kasi yung mga halaman ko, tinrim ko na. 'Di ba parang crowded siya kasi nga yung halaman is malalago na. Tinrim ko. Yun. Ibibigay ko na lang siguro dito sa malapit. Yung hindi na siya ipapaship. Kasi ang hirap magpa-book ngayon and magpa-ship. And hindi ako makakapagpa-ship yung mga LBC ganyan. Hindi guys. Ang hirap. Nung tinry ko na may binigyan ako ng plants and then pinaship ko sa LBC. Alam nyo guys, kung hindi ka seller, bubukat-gatin nila yung ano mo, yung papadala mo. And then, masisira yung plants. Nakakahiya dun sa bibigyan mo kasi sira nang dadating sa kanila yung balot. Kaya hindi guys, ano sa akin. Siguro kung may pupunta dito sa bahay tapos kukuhanin, carry lang. Or kung malapit po, pwede kong ihatid yung plants. Ganun lang. Dito sa malalapit sa amin ng mga viewer natin. May mga nabigyan naman na ako dito sa malapit. At gusto kong pamigay din yung mga natira dun sa likod, yung mga bagong inano ko, kinat. Yan. Tapos na. Okay na yan. May perlite din pala to. Eto oh. Potting mix, soilless medium. Ito yung nabili ko before, si Vietnam Hoya Vietnam Splash. At pinadahon ko muna siya ng isa bago iripat. Since wala pa namang tumutubong bago dito, is iripat na natin. Huwag lang natin galawing maigi yung ugat. Ganyan lang oh. Tapos, lalagyan na natin siya. Ay, may ano, langgam. Alam nyo guys, kailangan natin siya banlawan pag may langgam. Hindi ko pa kasi siya ano, napalitan ng potting mix. Ito, try natin. Ito ay si Van Viengensis. Ito, wala naman siyang langgam. May nalusaw na bagong dahon dito. And dalawang dahon na luma. Kaya pala nalusaw, more on coco peat siya. Hindi siya advisable pag papaulanan nyo yung inyong mga hoya. So, ito maninibago to kasi binabawasan ko siya ng coco peat. Hindi naman natin lalahatin. Yung mga pinagkakapitan ng ugat niya, hindi na natin siya puputulin o hindi na natin siya pipilitin. O, ganyan na siya. Wala pa siyang tumutubong bagong dahon. May lalabas pa lang dito siguro. Pero humaba na siya. Ang ilalagay ko dito ay more on coco chips. Yan. More on coco chips lang para pag nadidiligan ng ulan, hindi siya maiisa ka ng tubig.
Okay na yan. More on, ito yung potting mix na gagamitin natin. Oh. Palagi ko naman pinapakita sa inyo yan. Coco chips with fiber, perlite, pumice, coco peat, vermicast, vermiculite, basta madami guys, and tree barks. Yan. Piliin lang natin. Then, ripat natin yung isa. Ito si Borneo. Ripat na rin natin siya. Oh, puro coco cubes naman siya or coco chips. So, ito, ay ganyan na lang siya. Huwag na natin galawin yung pinaka-center niya. And then, ganyan. Ay, malalim. In fairness, tumubo na to under my care at konti lang yung ugat niya. Lagyan lang natin siya ng more on coco barks. Mukhang maganda to eh. Yan. So, since ito ay binalawan natin, may possibility na may naputol na ugat dyan kahit na inaano natin yan. Iningatan natin pagbabanlaw. Kaya, ang gagawin natin is, hindi muna natin siya ilalagay sa pwesto na mauulan-ulanan. Ako lang muna yung magdidilig sa kanya. Tapos, morning sun. Yun lang. So, eto naman is, i-perform lang natin siya ng oblong. Ayan. Mamaya na natin siya aayusin. Basta ganyan yung itsura niya. And then, itutusok natin siya dito sa pot. Ayan. Ingatan nyo lang na maano yung ugat niya. Matamaan. Dara! Ha? Nandyan si Dara? Pakikuha nga yung ano, yung ipit ulit. Ang ginagawa ko dito is sinusunog ko rin siya ulit ng soldering iron. Tig dalawa dito oh. Hanggang yung maabot lang ng ating, wire. Yung panglagay ko dito. Dito oh. Tutusukin mo lang siya doon sa tapat ng itinusok natin na trellis. Ganyan. Dara, sino na naman nagpalabas dito? Mrs! Cotton! Sino na naman nagpalabas?
Magiging ganito yung itsura niya. Apat na butas. Lalagyan ko kasi siya ng tigdalawang cable tie sa gilid para hindi siya maaalis. For example, nasabit siya, 'di ba? So, iwas na matatanggal. Advance mag-isip. Eh, ako pa naman ang napaka-clumsy ko, guys. So, kailangan talaga na, ano, na may mga cable tie to. Pero yung iba, hindi na nila nilalagyan to ng cable tie, ha. Kung kayo, maingat kayo, is pwede namang hindi nalagyan. Higpitan nyo lang para hindi siya matatanggal din. Una ko yung sa dulo na binutasan ko. Yan. Tapos, ipapasok. Bahala na kayo na magtusok kung papaano nyo gagawa ng paraan. Pero madali lang naman. Tapos, hilahin nyo. O, di ba? Dito na tayo sa ibabaw. Ayan na. Okay na. So, ayan na siya guys, ang ating mga hoya na nalagyan ko ng trellis. And dun sa mga mahaba yung kanyang, ano ba tawag doon? Hindi ko pa alam dito sa mga hoya kung anong tawag dito eh. Ayan o, yung mahaba na yan. Ito. Nilagyan ko lang siya ng clip. Ayan o, butterfly ang aking napili ngayon. Yung mga mahaba lang yung nilagyan ko. Tapos etong sina Wilbur Grapes, hindi ko na muna siya nilagyan kasi ano pa naman siya eh, padikit pa lang. And then, meron pa ako ditong mga lalagyan ng trellis. Hindi ko na lang siya ipapakita sa inyo na nalagyan ko. Meron naman akong mga hoya dito na mas maganda siyang hindi naka-trellis. Ito. Yan. Ito yung sinasabi ko sa inyo na, ay hindi pala. Ito, si Crimson Queen ang madalas nagkakaroon siya ng mealybugs. Ayan oh, meron na naman siya. Nisprayan ko na to eh. Mamaya isprayan ko ulit to. So, tingnan natin kung tuyo na. Basa pa naman to kasi nung isang araw diniligan ko. So, yan. Yung mga nandito na halaman, pinaalis ko na muna kasi lalagyan ko dito ng ibang plants para nakikita-kita ko yung aking mga succulents sa labas. Ayan, oh.
Diba? Meron pa akong mga inano doon, pinropagate, nandyan lang sa ilalim. Nung inilipat ko dito yung ibang hoya, nagustuhan nila, ang daming mga tumutubong bagong dahon. Yan, makikita nyo makalat sa loob kasi may ginagawa kami. Kaya tatapusin ko na rin tong aking vlog kasi lilinisin pa namin dito sa harapan yung mga dog accessories. I mean yung tray ng mga para sa dogs, yung mga lagay nila ng diaper, ng dog food na hindi pa na-open, mga tissue nila, mga wipes, mga plastic, ganon. At nakasegregate talaga yung mga para sa dogs, para sa tao, ganyan. And dito ko na i-end. Napagod ako, pero nag-enjoy ako sa aking mga plants. Ayan o, diba? Ang dami ko nagawa ngayong araw na to. Hindi na ako magdidilig and nakadilig na ako ng isang araw. Dito sa succulents, may didiligan ako na ilan. Dito oh, dito sa area na to. Hindi ko kasi siya madiligan dahil merong mga ano doon, may mga tray. Tinamad ako magtanggal ng tray ng mga dahon. And ayun, sana nagustuhan nyo ang video to. At katulad ko, nag-enjoy talaga ako pag nagtatanim, nag-unboxing. Wala pa tayong unboxing. Ano ba yan? And ayoko naglilinis. <laughs> Kayo rin pa. Relate ba kayo sa akin? Ayoko naglilinis. Gusto ko lang nagtatanim pero tamad ako maglinis guys talaga ng mga kinalatan ko. So yun, bye-bye guys! Belated Merry Christmas and advance Happy New Year. See you on our next video. Bye!